December ngayon.
Ilan na to, Direk? Pang-apat?
Year 9000. Ating babalikan at sasariwain ang istorya at pinagmulan ng buhay nila Estela at ni Troy.
Binabasa. Binabasa.
Parang hindi na ako nababagay sa mundong ito. Parang wala nang patutunguhan yung buhay ko. May bagong alaman pala May bagong henerasyon ng tao.
Si Stella dyan. Si Pretty.
Oo. Stella, matagal ko nang namimiss ang pag-ibig mo. Kahit gaano man ang sagabal, wala nang makakapigil.
Halika, Troy, sundan mo ako para mapabilis ka.
Dapat umakit.
Stella, halika. Sundan mo ako para magkita na kayo ni Troy.
Sa po.
Hindi ko na maipinta ang pagmamahal ko kay Troy. Ang daming balakid. Sige, susunod na lang ako sa'yo.
Kahit gaano man ang sagabal, wala nang makakapigil. Sana magkita na kami bago bumaliktad ang mundo.
Maraming salamat sa'yo, kay Manong Payong.
Andito na pala ako. Nauna na siya.
Upside down. Upside down. Mamaya na. Mamaya tayo magkwentuhan.